Magandang gabi mga kaplaya. Dito naman tayo sa laot. Ay, uh, yung laot ngayong Miyerkules ng gabi. So, tingnan natin kung may mahuli tayo.
Ayun.
Uy. Sana marami tayong huli ngayon. Mga talakitok sana. Uy, laki!
Ay, banak, laki.
Laki, banak.
Ang laki.
Uy!
Kala namin talakitok.
<laughs> Laki oh.
Taba pa.
Grabe. Laki pa sa bangos.
Laki ah. Sige pa. Parang bangos mga kaplaya. Tignan nyo naman kung gaano kalaki. No. Nilubid niya ang ating lambat. Okay. Hmm? Ang laki mga kaplaya.
Laki.
Oh. Hmm? Gaano kalaki no? Haba oh. Oh.
Palad. Oh, ba hanggang ano?
<laughs> Hanggang siko. Ayan, swerte. Thanks Lord.
Isa.
Uy.
Da ata.
Hmm, alimasag.
Ay, masag. Uy, laki, sarap yan.
Uy, alimasag.
Ano pa?
Masag, kakainin niya sana to. Hmm. Diba?
Kala niya patay na. Nakasabit lang pala.
Sabitan.
Hmm.
Oh. Sarap yan.
Makakagat pa mga kaplaya. Hmm. Naglabas yung kanyang laman, oh.
Laki.
Kainin niya sana yan. Hmm. Okay. Yan. Meron na mga kaplaya.
Yun mo, malaki, malaki oh.
Laki.
Uy, ano kaya?
Ito, ang isda. Sana isda. Laki.
Laki!
Laki.
Talakit. Ay, hindi!
Uy, hindi. Layang-layang.
Laki pa.
Bunga na hindi nakapaglaman na ilang araw. Ilang araw ba naman? Hmm? Laki oh. Laki.
Malaki. Lapad. Dati malapad pa yung namin dito eh. Hmm, okay oh. Buhay pa. Hmm.
Ba't yung iba pa nakatira sa dagat? Yung iba hindi.
Laruan. Laro-laro ito.
Heh.
Oh.
Galawin pa siya.
Hmm.
Ganyan yung ano daw pa yung sa buya dati.
Dati inuli natin ba? Ano? Ano?
Hmm.
Ay, matanda ka.
Uy.
Ibig sabihin may pahuli yung kaninang umaga na yun.
Kalaki ng mata.
Tambaka yun.
<laughs>
Umaga. Hmm, tambaka oh.
Kaya pala sana nag ano, nagtalon.
Dalawa.
Hmm.
Ilong murang ilong.
Yasawa.
Lapit naman yata yan. Hindi. Lapit. Ilong kalaki. Murang ilong. Isa.
Oh, oh. Oh, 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 oh. Hmm. Ayun o. Ayun. Ay, kuhain ko.
Murang ilong. Parang pating yung ano nyo. Nguso nyo. Parang pating.